Kung kayo ay nakakain na sa isang authentic Chinese restaurant, malamang sa malamang ay nakikita nyo ang mga ganyang eksena. Yung bibigyan kayo ng mainit na tubig or tea, tapos yun ang ginagamit nilang panghugas sa kanilang mga plato, platito, um, yung tasa. Hindi sa ibig sabihin na madumi yung siniserve na mga plato nila or mga tasa. Nakasanayan lang ng mga Chinese na gawin yan dahil pinaniniwalaan nila na ang hot water ay nakakapatay ng mga bacteria or germs. Kaya nagiging ano na nila, nagiging habit na nila na every time kakain sila, ni binabanlawan nila ng mainit na tubig ang mga utensils nila. So, nung una akong dumating dito sa Hong Kong, nagtaka ako bakit merong binibigay na mainit na tubig tapos or mainit na tea tapos binabanlawan yung mga utensils namin. Tapos in-explain sa akin ng amo ko, ayun, naintindihan ko naman na. At natuto na rin akong magpaikot-ikot ng mga teacups, plato, gamit ang chopstick. O diba, meron na akong talent. Talented yarn. So, yan na po, kakain muna kami ha. Hanggang sa muli, and always remember, don't forget to smile and stay hydrated, mga tao dyan sa Pinas. Dahil alam kong sobrang init dyan ngayon. Paalam!